Mga kaliho, tuwing nakakapunta tayo sa Taipei, di ba parang ang sarap-sarap na pwede kang pumunta sa napakaraming lugar sa iisang araw dahil sa M R T? Napapasana all din tayo at gusto din natin na ganyan pag-uwi natin sa Pinas. Para may mabilis din tayong transportasyon at makakaiwas pa tayo sa nakakagigil na traffic.
May balita kami ngayon na magpapadagdag sa init ng inyong ulo. Ang Metro Manila Subway delayed. twenty thirty-two pa daw sisimulan ang partial operation.
Pito pang taon. Partial pa lang. Anyare, noong sinimulan siya sa panahon ni Duterte, nakakuha na ng mga pondo na galing sa Japan International Cooperation Agency, JICA. Tinaguriang Project of the Century ito at sinimulan noong twenty nineteen pa. Ang linya, makakadaan sa Valenzuela, Quezon City, Pasig, Parañaque, Pasay, at ang pinaka nakakainit ulo na puntahan na Taguig, na parang parusa sa commute at malaki pa ang chance na deadmahan ka ng inarteng taxi tuwing aalis ka. Dapat, twenty twenty-nine, fully operational na daw.
Tandaan na, fully operational by twenty twenty-nine ang original na plano. Na-delay ngayon sa twenty thirty-two at partial pa lang. Di ba nakakagalit? Pero bakit? Nagkaroon ng right-of-way issues. Pati na rin ang budget cuts at ano pa ba? Insertions na nangyari din sa flood control projects natin. Isipin mo, may pera na pero hindi makapagtrabaho dahil sa lupang hindi pa pinag-usapan ng maayos. Parang ganito din ang nangyari sa M R T Line seven at pati ang Common Station na sinimulan pa noong two thousand one. Pero hanggang ngayon, wala pa rin. Shout out sa mga pinanganak sa two thousand one. Nakakainom ka na sa taon na ito, wala pa rin kayong masasakyan na M R T Line seven. Nice! Ganyan siguro ang reaction nating lahat. Bakit ganito ang Pilipinas? Bakit ang bulok at ang kurakot ng gobyerno natin?
Ang pinakabagong balita, nag-start na daw ng construction sa Ortigas Station at nagkasundo na rin sa may-ari ng Corinthian Gardens kaya sisimula na rin ang drilling sa lupa sa twenty twenty-six. Siguro, may pag-asa pa rin, mga kaliho. Siguro naman sa twenty thirty-two, tapos na rin kahit papaano. Baka pwede rin tayong umasa na magiging lolo na tayo sa unang sakay natin sa subway.
Gusto mo ba ang content namin? Mag-subscribe at i-follow na ang LiHO T V.